Oh, sa mga naka Honda Beat Gen one. Ito ang magandang gulong ng Honda Beat. Yan. ninety eighty sa harapan. ninety eighty. fourteen yung size ng ano natin rim. Eurogrip. Eurogrip yan, yan oh. Ay, ito pala. <laughs> Yan oh. Eurogrip. Mura lang to, Eurogrip. Yan yung spike ng Eurogrip oh. Goods. Maganda yung ninety eighty. Ang kagandahan lang sa Eurogrip oh. Ito niya. May katulad sila ng ano, yung Pirelli, may ganito rin. Matigas dito sa gilid. Ito sa likuran. Ayan. Eurogrip. Ang size nito, yan, one hundred by eighty. one hundred by eighty. Binangking binangking ng ano to, ni Boy Lapdos, all goods. Maganda yung Eurogrip. Yan yun. Yan oh. Laki. Kasya siguro yung one twenty. Kasi may ano pa, may space pa. Kasya siguro one ten or one twenty. Yan, sa mga naka Honda Beat Eurogrip na gulong maganda. Yan. Eurogrip. Maganda. Layo pa dito. Hindi sayad. Layo pa, may isang ano pa. one ten siguro kasya. Kaya dito lang. Thank you for watching. Sana nakatulong sa mga naghahanap ng magandang gulong.